Kung lagi ka talagang laman ng kusina, kung ano-ano na lang ang mapagtitripan mong iluto. Kagaya na lang ng niluto ko ngayon, hindi ko alam na masarap pala yung kalalabasan. Simpleng-simple lang, kaya magugulat ka. Kaya tara, luto tayo. Dahil nga may nagbigay sa akin ng bunga ng papaya, naisipan ko na lang magluto ako ng tinola. Pero pagbuklat ko sa aming freezer, wala na pala yung manok na iluluto ko. Niluto na pala nila at ang nakita ko nga itong mga baboy. Kaya ito na lang siguro ang aking lulutuin, pwede rin naman itong itinola. Kaya nga ito na, hinugasan ko na nga yung mga karne. Sasabihin nila, hindi pwede. Anong hindi pwede? Kapag madiskarte ka sa kusina, kahit ano kaya mong lutuin. Sa isip-isip ko na lang habang hinuhugasan ko tong mga karne ng baboy, eh syempre, niluto nyo yung aking manok, lulutuin ko rin naman yung inyong baboy. Kaya nga ang gagawin ko bukas, mamimili na lang ako, karne ng manok, karne ng baboy at isda. Bahala na kung ano mabili ko. Ang importante nga lang, mapalitan natin yung laman ng freezer. Ito na nga, tinalupan ko na nga yung papaya. Sa lahat po pala na nanonood ngayon, welcome na welcome po kayo sa Cook and Taste. Maraming maraming salamat po. Pagbukas ko nga ng papaya, ba nakita ko, negro na pala yung mga buto. Nangangahulugan na malapit na itong mahinog. Sayang, dapat pala ibinigay niya sa akin kung kailang maniba lang. Pero okay na to, matamis din naman kahit ganito kulay niya. Gagamit din ako dito ng isang pirasong sibuyas na pula. Sibuyas na pula na medyo namumutla na nga. Gagamit din ako dito ng luya. Basta nga kung ano yung mga ginagamit natin pangkaraniwan sa tinola, yun din naman ang aking gagamitin dito, wala nang iba. Kakatalo na lang yan, depende sa iyong paraan ng pagluluto. Kaya nga ito na at binabalatan ko na nga yung mga bawang natin. Hindi kasi ako nakabili ng talop na bawang na para hindi na nga ako nagbabalat. Kaya nga ito at magtsatsaga muna tayo magbalat at maggayat. Sa totoo lang, kung may alaga nga ulit akong manok at yun ang aking luluto, talaga naman favorite na favorite ko yung sabaw ng mga native na manok. Ang sarap kasi. Siguro balang araw pag nakabili tayo ng lupain, o lupain talaga no. Siguro balang araw pag nakabili tayo ng lupa na maliit, mag-aalaga tayo sa backyard natin ng mga hayop. Pero paano pa kaya mangyayari sa ngayon yun? Dahil nga napakababa talaga ng binibigay na revenue ngayon. Pero hayaan na natin, basta si Lord ang nag-will kung ano mangyayari, yun ang ating tatanggapin. So ang ginagawa natin dito sa ating mga karne ng baboy ay isinisir natin ito gamit ang malakas na apoy. Papapulahin muna natin ng bahagya itong mga karne ng baboy bago natin isangkutsa. Makakadagdag din kasing kulay ng sabaw pagka pinapula mo muna yung karne, kaya makikita nyo mamaya madilaw-dilaw yung sabaw nito. Kapag ganito naman at nakikita nyo na nga na medyo mapula-pula na nga yung mga karne, itabi mo muna ng konti at bigyan daan yung ating mga gigisang sangkap. Sibuyas at luya ang ating inuna. Gisa-gisahin mo lang sandali hanggang sa medyo umamoy na nga. Tapos niyan, pwede mo na ilagay yung mga bawang. At kapag nailagay mo na nga yung mga bawang, halu-haluin mo lang ulit hanggang sa bumango nga. Tapos niyan, ito na nga yung paraan ng ating pagsasangkutsa. Gagawin natin, titimplahan na natin ito ng patis. Medyo alalay lang tayo sa paglalagay ng patis at baka mamaya umalat naman. Lagyan natin ng paminta. So pagkalagay ng paminta, haluin mo lang. Tapos buhusan mo na ng isang drum na tubig. Isang drum talaga eh, no? Hindi, basta buhusan mo lang kung gaano karaming sabaw ang gusto mong ilagay. Tapos pakuluin mo. Pag lumambot na, ikaw na ang bahala kung gusto mo pandagdagan o hindi na yung sabaw. Ilagay mo na yung ating mga hiniwang mga papaya na yan. Halu-haluin mo nga lang at maya-maya pwede mo na ulit takpan yan para nga lumambot na yung ating mga papaya. At makalipas ang mga ilang minuto, malambot na yung papaya. Tinimplahan ko lang ito ng pampalasa at nilagyan ko nga ng siling berde. Tapos hayaan mo lang siyang kumukulo. Hintayin mo lang na medyo malanta pa yung ating siling berde at maya-maya ay pwede na natin tikman yan. So titikman natin kung ano lasa. At pag okay na at wala nang dapat i-adjust, edi ano pa, kainan na. Kung nagustuhan mo pala yung ating video, baka naman pwedeng pakishare at mag-comment ka na rin dyan kung anong luto naman yung ating susunod na lulutuin. So until next time, love you all.